Patuloy ang pagsisikap ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabigyan ng dekalidad na trabaho ang bawat Pilipino. Kaya naman, lumabas sa pinakahuling ulat ng Philippine Statistics Authority na bumaba ang bilang ng mga walang trabaho nitong Agosto. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kapapasok lamang ni Angela bilang cashier sa gotohang ito sa Quezon City. Ngayong malapit na ang Pasko, masaya siya sa oportunidad na ito lalo pat siya lang ang bumubuhay sa dalawa niyang anak.
Sobrang mahalaga po kasi kailangan din po ng mga, may mga anak po tayo nag-aaral, kailangan po ng sustento. Bali, magtitira lang po ako ng konting pangkain-kain na ganun para papadala ko po talaga lahat sa kanila.
Sa pinakabagong Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, lumalabas na malaki ang ibinaba ng bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa. Kung noong Hulyo nasa 4.8% ang unemployment rate, nitong Agosto bumaba pa ito sa 4.4%. Ibig sabihin, dumami ang nagkatrabaho sa bansa. Papalo naman sa higit 48 million ang naiulat na employed persons nitong Agosto. Bumaba rin sa 11.7% ang bilang ng underemployed workers o mga manggagawang hindi full-time o regular na may mas mababang kita at naghahangad pa sana ng mas magandang oportunidad.
Ang nagkaroon talaga ng malaking increase ay yung mga self-employed at yung unpaid family workers. Nagkaroon lang kasi ng economic opportunities, particularly yung preparatory to the school opening, saka yung sa agri, kung saan nagkaroon ng planting, no?
Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, higit sa pagkakaroon ng mas maraming trabaho, patuloy ring magsisikap ang pamahalaan para mapadami pa ang high quality at high-paying job opportunities sa bansa.
Will need nothing less than massive investment to create those high quality jobs. No? And that's why our economic team, our president has been marketing the country to not only to the local entrepreneurs here, businesses, but also foreign investors, no, to come and invest in the Philippines, because that's what will create high quality jobs.
Maging ang inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin, sinisikap ding makontrol ng pamahalaan. Ngayong malapit ng magdisyembre, kumpiyansa ang gobyerno na mas masayang Pasko ang nakaabang sa mga Pilipino.
Of course, the inflation is a concern, right? But as I said, we are working to ensure that we'll go to that target of 2 to 4%.
And so what that means is from 6.1, we need to gradually move there. Even as there are, of course, external threats, no, external risk. We still don't know how the oil prices, for example, no, would behave because it's been fluctuating around the trend. No? But I think that my answer to your question is yes, we should definitely see a much more improved economy despite the challenges in Christmas 2023.
Sa ilalim ng Bagong Pilipinas, umaasa ang pamahalaan na mas magandang bukas din ang nakaabang sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Bayan.